Ito kakaibang kwento. Isang imahen ng Birhen sa Malabon ang hindi dinadasalan, kundi kinatatakutan ng mismong may-ari. Dahil ang usap-usapan ng mga residente doon, ang poon daw sinasaniban ng demonyo. Ang dahilan, maling ulo daw kasi ang nakakabit sa rebulto. Imbis na pambabae, pugot na ulo ng lalaking anghel na hindi daw nabendisyonan ang kanilang nailagay. Ano ang katotohanan sa haunted na Birheng Maria? Totoo ba ang kababalaghan sa Santa Santito, Huwad na Santo?
Sapul sa pagkabata, imbis na mga laruan ang kinahiligan, mga imaheng santo na ang naging paboritong hawakan at punasan ni Franz. Bukod kasi sa lumaki siyang sakitin at hindi palalabas ng bahay para makipaglaro noon, lagi siyang hila-hila ng kanyang Lola Esperanza para magdasal sa iba't ibang simbahan.
Aba, Ginoong Maria,
Aba, Ginoong Maria,
napupuno ka ng grasya.
Maliit pa lang silang dalawa yung laging bonding nila magsimba.
napupuno ka ng grasya.
Laging minumulat ng lola niyang huwag kang magsasawang magdasal kasi yan ang magpapalakas sa'yo. Lagi lang yan, nasa kwarto, nakakulong. Para siya nagmimisa. Nakaharap siya sa salamin minsan. Tinataas niya kung ano-ano.
Katawan ni Kristo.
Parang piling niya, yung ostya, yung pare, ganun siya.
Amen.
Sa isang lumang simbahan sa Malabon, unang ipinakilala kay Franz ng kanyang relihiyosang lola ang sari-saring mga santo. Dito rin siya maagang naimulat sa mga nakakahangang kwento ng bawat poon. At mula noon, naging pinaka-paborito ni Franz ay ang tungkol sa pagkabata ng Birheng Maria. Sadyang madasalin at bukas palad din sa mga gawaing simbahan ang pamilya ni Franz. Kaya hindi sumagi sa isip noon ng 15 anyos na sakristan na ang inaakala niyang poon na magbibigay sa kanya ng proteksyon at biyaya ang siya palang magtutulak sa kanya at sa kanyang pamilya sa kapahamakan.
Franz, kailan mo siya unang nakita at paano?
Nung last year po, sa bahay po nung tatay-tatayang ko, malapit lang din po sa amin. Meron po talaga siyang ulo doon na binigay din ng kakilala niya din po. Ngayon yung ulong yun, pang Santo Niño po talaga siya.
Pero ano yung koneksyon na hindi mo mabitawan itong ulo na ito ng santo?
Nung nakita ko po yung ulong yun, parang bagay siya doon sa pwede kong ipagawang santo.
Kwento ng nanay ni Franz na si Rina, hindi maipaliwanag na bigat ang agad niyang naramdaman sa ulo ng poon na inuwi ng panganay na anak.
Takot ako dun sa ulo kasi nakapwesto pa. Pag akyat mo na hagdan, altar na. Tapos, kahilera niya yung mga santo. Para sa akin, hindi siya na dapat na nandoon. Tapos, napansin ko, sunod-sunod na may namatay. Nawala ang tito ko, ang lolo ko. Sumunod din after 2 weeks.
Sa burol ng lolo sa tuhod ni Franz, nakatanggap siya ng regalo mula sa isang balikbayang kamag-anak. Ang ₱1,000 ay agad niyang ginamit para sa pagpapaayos ng ulo at pagpapagawa ng mga kamay na pinapangarap niyang poon. At matapos ang ilang buwang sakripisyo at pag-iipon mula sa kinita niya sa pag-online selling nitong pandemya, naipagawa na rin ni Franz ang buong imahe ng kanyang Niña Maria.
Ano ang mga unang laman ng dasal mo sa kanya nung una siyang mabuo?
Lagi ko pong pinagdadasal sa kanya na kung paano ko siya alagaan, ganun nga din po alagaan yung pamilya ko, ako, mga kapatid ko, lolo't lola ko.
Hanggang sa isang gabi, nag-umpisa nang magparamdam kay Franz ang isang anino ng isang bata sa kanyang mga panaginip.
Ano ang laman ng mga bangungot mo?
Meron pong ataol dun sa harap ko na nandun din po yung nanay at tatay ko na umiiyak po sila kasama yung mga kapatid ko. And parang may anyong bata pong anino na, anino lang po talaga na anyong bata na hindi ko malaman kung lalaki ba to o babae na dumaan lang po sa harap namin.
Ano ang ginawa nung anino doon sa panaginip mo?
Tinitignan lang niya na kami na nag-iiyakan po yung nanay at tatay ko.
Sino yung nakaburol sa panaginip mo?
Napapag-isip-isip ko na di kaya si Lola nga po yun. Kasi nung mga nangyayari po yung panaginip na yun, si Lola po parang unti-unti na po siya nag-uulyanin po talaga. Dahil kamamatay lang din po ng tatay niya, kaya may chance po na sumunod nga po siya.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested, Skin Pro.
Iba naman ang naging karanasan ng kanyang nanay sa bagong gawang rebulto. Iba raw ang nakikita niya sa poon ng Niña Maria.
Nagigising ako every 3 a.m., hindi ko alam kung bakit. Pero doon sa buong altar, lahat ng katabi niya, nakikita ko yung mukha. Siya lang ang black. From head to foot. Nung kinuwento ko na sa kanya yung, Franz, ba't sila ninyo lahat nakikita ko pero yung ninya mo hindi? Tapos sabi niya, Mami, ako naman nananaginip.
Lingid sa kaalaman noon ni Franz na mismong mga unang may-ari ng ulo ng poon ay nakaranas din pala ng kababalaghan.
Napanaginipan ko na naaksidente ako sa motor. Ang nangyari, di nagmumotor ako, yung motor nahati sa gitna. After ilang weeks yata yun, gano'n yun, nagkatotoo yung panaginip ko. As in, nadisgrasya talaga ako sa motor. Simula nung nandun na yung dumating yung ulo na yun, tsaka ako na naginip ng gano'n.
Nitong 12 ng Oktubre, nang biglang sumiklab ang malaking sunog sa kwarto kung saan nakalagay ang kanyang Niña Maria at iba pa niyang mga poon.
Habang naglilinis na po kami, inaalis na namin yung mga nasunog na kutsyon, ibang poon, damit. Nagkwento po yung kapatid ng lola ko na lola ko din.
Habang pinapatay ko yung apoy talaga nagdadasal ako, Lord, binigay mo sa amin ang bahay na ito. Hindi ko kakayanin mapatay ito. Ngayon kung ang bahay na ito para sa amin na binibigay mo, tutulungan mo ko para mapatay ko ang apoy na ito na alam ko gawa ng isang dyablo. At kung ano man ang masamang espiritu ng dyablo nito sa pangalan ni Jesus, pinalalayas kita ngayon din.
Katabi lang niya po talaga nung Niña Maria yung saksakan, yung pinagmulan ng sunog. Pinagtataka namin yung mga santong katabi din po ng Niña Maria. Ba't sila po yung mas nauna pang nasunog? Eh pwede din naman pong mauna yung Niña Maria yan dahil may damit nga pong tela.
Matapos ang nangyaring sunog dahil na rin sa hindi maipaliwanag na pangitain sa mag-ina, nagpasya ang nanay ni Franz na pansamantalang ilagak muna ang rebulto ni Niña Maria sa isang maliit na kapilya sa Malabon habang hindi nila alam ang hakbang na gagawin dito.
Kumalat na po yung tingin ko sa kanya na yung ginagawa ko nung dumating siya, di ko na po magawa-gawa sa kanya noong mga araw na yun. Parang gusto niyang talunin yung pananampalataya namin.
In the name of Jesus, I break the seal around you and the consecration upon you.
Sinamahan ng Rated Korina ang pamilya sa isang eksperto sa eksorsismo para malaman at mabendisyonan ang pinaniniwalaan nilang nasasanibang rebulto.
In the name of Jesus, I break the seal around you and the be blessed and sanctified. Tatandaan natin na ang mga espiritu ng kadiliman ay nananahan sa kalikasan. Kasi pagkatapos nilang mawala ang kanilang lugar sa langit, sila'y pumunta dito sa lupa. Malamang itong pinag-ukitan ng ulo ng Birhen ay nanggaling sa isang puno na pinananahanan ng masasamang espiritu. Pag bumili ng mga larawan, huwag munang gagamitin ng hindi binabasbasan. Ipapadala sa simbahan, hingin sa pare na basbasan.
Para kay Franz, mahalagang hindi tayo bibitiw sa pagdarasal tulad ng mga gintong aral sa buhay na minsang naituro sa kanya ng kanyang Lola Esperanza.
Yun nga, nakita ko yung kung paano siya lumaki, na naging malapit sa Panginoon. Bilang bata, yung nakaano agad sa kanya, yung sa kabanalan, gano'n.
Pagkatapos ng lahat ng ito, Franz, natinag ba ang iyong pananampalataya kay Niña Maria?
Ang tunay na pananampalataya ay wala po sa rebulto. Nasa puso, isip po natin lahat yan.
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa TV Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat, ito tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!